Iti nagan ni Apo Jesu-Cristo, naimbag nga bigat kadatayo amin, kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Pagkatapos ng dalawang araw na pagpapadamo namin dito sa Bugoy's Farm, mga kadugo, ito na ang itsura ng Bugoy's Farm. Malinis na po, mga kadugo. Ayan o, mga tanim na kalabasa. Kaaya-aya na sa paningin. Pasyalan po natin ang Bugoy's Farm muli, mga kadugo. Ito naman yung okra. <laughs> Mga kadugo, may mga ano na oh, bulaklak na. Ayun. Pepino.
Ito naman, mga kadugo, yung tanim na kamote ng aking pinsan. Ayan. Malapit nang ma-harvest ito, mga kadugo. December 16 ang pagha-harvest nila. Hanggang dito na lamang, mga kadugo. Thanks for watching. Have a blessed day. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.